Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Ngayon pong umaga na ito ay babahagi po namin ang aming mga alaga, update po sa kanila at sa amin pong mga tanim dito sa aming bakuran. At ito pong mga palakihing baboy namin ay lima po sila. Sila po ay 2 buwan na. Pwede na po silang ibenta sa halaga na litsunin po. Tinitignan ko nga po sila ngayong umaga habang pinapakain namin yan sila. Ay magaganda na po pala ang kanilang katawan. At nanghihinayang nga po ako dahil ang kanilang lahi po is F1. Gusto ko nga po sanang kuhanan yan kahit isa ng isang dumalaga para magkaroon po kami. Kaso lilima na lang po yan sila. So kailangan po namin ibenta lahat sila para yung amin pong ginastos ay may bumalik din po kahit papano. At siguro sa susunod na lang po ulit nung nagiging anak ng aming large white na inahin ay doon kami baka sakali na makakuha kami ng F1. At kung will po talaga ni Lord, magkakaroon po kami niyan talaga kung talagang ibibigay niya. At hintay-hintay lang kami. Hindi naman kailangan magmadali tayo palagi. At ito na yung aming mga sisiw ng mga patot. Malakas-lakas na sila at nakakakain na ng sarili nila. At ito na po yung aming gagawing inahin na bago. Siya po ay 4 months na. 4 na buwan na lang po ang aming hintayin at pwede na rin po yan gawing inahin. Bali po mga sa January, try po namin na sana ay magbuntis na siya sa January.
At ito na po ang aming inahing baboy na manganganak po ngayong October 18. Siya po yung nanganak nung 15 last time. Sana maganda pa rin po yung bilang ng kanyang anakin ngayong October 18. Yan po si Batik. Nakita nyo naman ang kanyang suso. Talagang gumaganda na ang mga laman-laman at bumabagsak na. At dito po ulit tayo sa ating mga pato. Ito po kasi ang plano namin talaga dito sa mga patong ito ay paramihin din po talaga. Para po ay sa maging source of income din sila, source of food. Yan po ang aming vision po. Sana ay talagang pagbigyan kami ng Lord sa aming mga plano. Paunti-unti lang po. At huwag susuko po. Tayo po ay bibigyan ng Diyos ng maraming mga pagsubok, pero hindi po tayo hinto. Kailangan dire-diretso lang po para po sa ating pangarap na paramihin ang ating mga alaga, ang mga baboy, ang mga pato, at ang iba pang mga alaga namin dito at mga tanim. Meron pa nga pong naglilimlim doon na isa. Sana makapisa din po siya ng mga ilang sisiw. O sana mapisa po lahat ang kanyang sisiw para po talagang madagdagan sila. At talagang ako'y natutuwa lang po pagka nakikita silang ganyan. Talagang nawawala ang mga stress po namin kapag nakikita namin ang aming mga alaga na medyo dumadami, masigla sila. At dako naman po tayo dito sa aming sa may aming taniman. Dahil po kukuha kami ng pananghalian ngayon dito sa aming mga tanim. Meron na po ditong mga sigarilyas po na pwede na pong ma-harvest para po sa pananghalian. Pero meron din po tayong mga ibang tanim dito ng sitaw, ng okra, ng pinya, ng papaya. Yan po. Unti-unti lang po kapag may kalabasa din nga po dyan, hindi po nakita na tabunan. Basta tuloy-tuloy lang po ang ating pagsisipag dito sa ating bakuran, sa ating paghahayop. Ibigay din po sa atin ng Lord ang ating mga minimithing pangarap. Huwag lang po tayong susuko. At ayan po, nakita nyo, sariwa po. Galing po dito sa aming taniman ang sigarilyas. Masarap po yan gataan.
At totoo po ang ating kasabihan, pag mayroon po tayong itinanim, mayroon po tayong aanihin. Hanggang dito na lamang po ang video na ito. Salamat po sa inyong mga panonood. God bless po sa ating lahat at happy farming po.